Ano, mas gusto ko dumaan dito.
Quezon Avenue.
Dito tayo mag-ano yan?
Frisco?
West Up.
Ah, West Ave na lang, no?
Oo.
Ay, pasok tayo Project seven.
Oo, doon.
Pwede rin tayo mag West Ave. Kaya lang wala atang left turn dito eh.
Eh, West Up na mismo.
Hindi, wala atang left turn dun eh sa stoplight. Meron ba?
Meron, meron. Ah.
Hindi, naisip ko pwede tayo dito din, mas malapit.
Diyos.
Quezon Avenue Bridge.
Del Monte.
Oo, oh, dito sa meron na ito. Oh. Pwede rin.
Pwede rin naman. Kaso gusto ko tignan yung mga babae doon.
Yan ang sinasabi ko. <laughs>
Turn right toward Quezon Avenue Bridge.
Gusto mo palang sumipat dito sa Quezon Avenue. <laughs>
Dami dyan eh.
Pwede naman. Babagalan lang natin para gusto mo hinto tayo.
Ag.
<laughs> Tanungin natin, magka, te, magkano ba te? <laughs>
<laughs>
Yan dito. Hintuan natin, sir, gusto mo? <laughs> Hintuan natin, oh.
Ag.
Oo, abante na tayo.
<laughs>
Para matatanda pala yun. <laughs> Oo, para matatanda.
Tumasa.
Ito, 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 ito. Ah. Wala. <laughs>
<laughs>
Para masipat mo ng maayos.
Sipat-sipat lang ng mga
Oo, sipat-sipat lang. <laughs> Meron ba yan dito? Ayun, oh, sa kabila. Saan tayo sa bike lane? Wala din eh. Oh. <laughs> Ba't ganun? <laughs> Wala, wrong timing tayo, sir.
fully book na.
<laughs>
Fully book na yung iba. Meron yan dito eh.
Ah, dito, dito.
Wala na.
Wala.
Fully book na.
<laughs>
I'm sorry, try again.